Hi guys, welcome back sa ating Reels. Guys, happy Sunday. Kumusta kayo guys? Yan. So new look tayo guys. Okay, ito na yung pagbabalik ko ngayon guys, no. So far I'm very excited. So yan. So dati ka guys, last time guys, so almost a month din ako hindi nakapag Reels dahil nga yun nga, dahil sa ating unahin natin yung kalusugan natin, healthy nung ano natin yung healthy lifestyle char. Okay, <laughs> shout out sa mga solid fans natin and followers. Ayan, kumusta kayo guys? Ako okay lang. So, yan, new look tayo ngayon, di ba? New look, ganun pa rin. <laughs> Di ba? Maglapit na yung December, guys. So, i-ready nyo yung regalo para sa akin. Char, regalo, di ba? Ayan, shout out sa mga solid fans. Happy Sunday. So, it's me, BENITO CABALIDA VLOG. Okay, it's me, Benito Cabalida. Oo, di ba? Follow nyo ako sa page ko, guys, no? Benito Cabalida Vlog. Okay, sa hindi pa nakakaalam. Sa mga bago pa lang sa aking page, ayan, i-follow nyo ako, guys. Ayan. So, happy Sunday sa lahat. Shout out sa 20 million people in the house. Ayan, good morning guys. So, anong oras na tayo? Time check tayo. So, grabe, new look tayo guys. Grabe. So, this is my first time ever ulit nag-live. Ano guys, so, ay mga, last time, mga second time na to nag-live ko. Kasi yung Sunday, nag-live din ako. So, nga Sunday ngayon. So, yan. So, natrap lang talaga. Natrap, ano yun. So, ano lang guys, parang di lang talaga ako nag-show sa Facebook kasi yun nga, di ba? So, ako naman isang tao na pag meron akong ano sa kalusugan ko, hindi ko to nag-share. So, di ba? Ayan, shout out sa mga solid fans natin and followers. Ayan. So, shout out, okay? So, marami nagtatanong, kumusta na daw ako? Saan na ba ako? Yan, nandito lang ako. Tumigil lang ako, tumigil. Hindi ako tumigil, pagpahinga lang. Nagpahinga lang talaga ako sa pag reels, 'di ba? So, totally hindi naman ako tumigil. Nagpapahinga lang. So, yan, marami kasi nagtatanong na bakit di na daw ako napapakita or ano, something like that. So, sa pati sa page ko, wala na activity, almost 8 months na. Dito sa page, almost 1 month. So, dito sa page ko, Facebook page, Facebook pala, sorry. So, doble-doble na, di ba? Yan, grabe. So, ayan. So, ngayon, nakita nyo na ako, Char. Yung galing tayo ng England. England, Char, di ba? O, di ba? Alam mo naman tayo mga busy. So, kailangan natin mapakita na sa ano kasi it's ber months na, guys, no? So, malapit ng Pasko. Ilang, ano na lang, ilang days na lang. So, November tayo ngayon, di ba? So, malapit na ang Pasko. So, i-ready nyo yung mga regalo nyo, ha? Di ba? <laughs> Maghanda na kayo, guys. Maghanda na kayo, di ba? So, same as usual, yung ginagawa, ano natin, nakaraan past live natin. So, yun gagawin po natin, no? So, ngayon, grabe, no? So, maraming tatanong, ano na ba ang ano, di ba? So, kumusta na ba ang kitaan dito sa Reels? O, kitaan din agad, di ba? O, kitaan na agad, tinatanong agad kitaan. O, di ba? Kumusta naman? Kayo, okay na, okay ba kayo dyan? Yan, so, grabe guys, no? So, yan. So, medyo nga pumayat nga talaga ako guys, no? Pumayat. Ako lang ba sabi pumayat to? Tumaba pala, ay ano pala. 'Di ba? Ayan, shout out sa mga ano natin, solid fans. Okay, no?
So, grabe. So, it was grabe. So, sobrang tagal na din akong nawala, guys, no? So, marami naghanap siguro sa akin or ako ang hinanap nila or ang hinanap ko sila. Charot. <laughs> Di ba? Ayan. So okay ba yung signal ko dyan, guys? Hindi ba nag-interrupt? Okay pa ba to? So, kaya pa ba to? Kaya? So, ayan na, guys, no? So, actually, guys, okay naman yung ano natin kasi nakaraan kasi nagpapahinga lang ako. Bakit? Na-restrict po yung account ko kasi yung page ko na-restrict, tapos damay-damay na pala to. Pag na-restrict ka sa page, damay pala yung personal account mo. So, yan, ingat-ingat po talaga kayo gamit sa music, guys, no? Mga video na hindi sa'yo, ingatan nyo talaga. Dapat sa inyo talaga kasi para maiwasan nyo ang restriction. Super sakit sa feelings, guys, na ma-restrict ka ng 6 months and 90 days. O, di ba? Sa page ko, 6 months. Tapos, dito naman sa ano ko, 90 days. Di ba? Sa itong ano ko, sa Facebook ko. Di ba? Parang sakit sa feelings, parang iniwan ka ng jowa mo. Char, di ba? Ayan. O, totoo nga ayan, guys, no? Pag ma-restrict ka, tapos yung earnings mo ma-hold. Okay, may nagtatanong sa akin, makuha ba talaga yung earnings pag ma-restrict ka? So, hindi po, guys, no? Based po sa experience ko, guys, na-restrict po ako, guys. So, hindi po talaga binigay yung sahod ko until na-left yung violation ko o restriction ko. So, pag, depende naman po sa restriction, guys, kung ano naman ang restriction mo is, ano lang siya, about lang sa content mo, restriction ka lang sa music, okay lang po yan. So, makukuha mo yung sahod mo. Pero, pag copyright na po yun, guys, yun po talaga mahirap, no? 90 days po yan, 3 months pag copyright po. So, di mo po talaga makuha yung sahod mo. Halimbawa, may sahod ka is almost 10,000. So, pag na-restriction ka, na-copyright ka, so hindi mo makuha yan. Mag-wait ka ng 90 days, 3 buwan, bago mo po mabalik sa normal yung account mo. Pag nakitaan talaga na meron kang copyright, kagaya sa akin, meron akong copyright, 'di ba? So, ingat-ingat po tayo sa mga music, guys, no, sa mga remix natin, no. Hindi po lahat ng mga remix natin i-save. 'Di ba? Kailangan natin po mag-remix po tayo sa isang content, dapat alam natin kung sino ang i-remix natin, dapat mapagkatiwalaan. Kasi guys, pag nag-remix kayo pag sa isang content tapos dinelete po ng content creator yung video na yan or music na yan, magkaroon kayo ng restriction. Ayan guys, no? So, ganun po nangyari, guys, no? So, ingat-ingat po tayo sa remix. So, ang ginawa ko, dinelete ko po lahat ng ano ko, yung mga hindi sa aking video, no? So, yun ang ginawa ko. So, grabe. Ayan guys, see you guys. See you on my next video, guys. Bye. Love you all. So may gagawin pa ko yan, guys. So abangan nyo ang next live ko. Okay, see you. Bye. Love you all. Mwah.